Nagdidila ng ice. Ibang lasa ang ice cream. At saka pag kumain ka dito, ligpit mo. Pagkatapos mo kumain, tapos may naipon kang pinagkainan, ligpit mo. Asan yung basurahan dito? Hanapin ko. Ayan o. Hmm. Ayan yun, di ba? Where should I clear my own table? IKEA, clear your own table at the end of your meal means we can continue to keep our prices low. O, di ba? Yan yun. Tapos, didila ulit ako. Hmm. Sampung piso. Sampung, magkano? Sampung piso? Sampung piso. Hmm? Yung nila kulay itim. Binago na nila. Pating, patingin ng burger mo. Hmm. Ayan, kulay itim din. <laughs> Ba't naging itim na lahat? Dati brown to eh. Kailan ba ako pumunta dito? Two months ago yata yun. Tapos pag kumain ka dito sa kanilang food court, ligpit mo din pinagkainan mo. Kasi wala silang ano, wala silang mga tawag doon, crew. At stop ko muna.